Yan guys, magandang hapon. Bali, ito yung Ltwoo a7 ko. Papakita ko lang sa inyo kung paano baklasin yung cage na to. Bali, babaklasin ko siya kasi gusto ko malaman kung paano, ano yung nasa loob niya. Tsaka may nagre-request kasi ng video tungkol sa pag-i-edit ng Ltwoo a7. Kaya ang gagawin ko guys, kailangan natin baklasin yung lock dito sa gilid. Yung ito, dito sa pinakagilid niya. Tapos kailangan natin tong dapat nakabuka. Yan. Bali ito guys, tatalian ko. Tapos tatanggalin ko itong ano, pulley niya. Kaya tara, umpisahan na natin. Yan guys, natalian ko na siya para mabilis makita yung pinakalock dito. At dito tayo magbabaklas. Ayan. Itong lock pala na to guys, yung tatanggalin natin. Ito, huhugutin natin to para matanggal tong cage na to. Bali, di ko pa alam kung paano ko tatanggalin kasi pantay na pantay sa plastic yan. Wala siyang nakaawang na konti, wala man lang nakalagay kung tornilyo ba siya o ano, pero kailangan kasi hugutin to. Dito kasi wala din siya nakabukas para pagbaklasan. Hindi gaya sa mga Shimano na meron siya dito, ito wala to. Kaya babaklasin ko to guys, papakita ko sa inyo kung paano na. Ayun lang guys, tara. Babaklasin ko muna guys. Ayan guys, bali nabaklas ko na siya. Ayan ito, tapos ito. Ang problema sa Ltwoo a7 na to guys, bali napakahirap niya talaga tanggalin yung cage na to. Kasi bukod sa wala siyang hawakan dito guys, kung titingnan nyo. Yan, wala kang sa hawakan. Tapos ang isa pa sa problema guys, ito. Yung pinaka ito niyang ano, pinaka, yan o, magaspang na to. Bali ito yung nagiging lock niya. Ito yung nagsisilbing lock para hindi siya basta-basta mabunot. Bali ang ginawa ko guys, siyempre wala na ako pagpipilian. Kaya ang ginawa ko talaga, ito, nilaliman ko yung butas. Yan, kung makikita nyo guys, medyo lumaki yung butas niya dito. Ayan. Ayan, nilakihan ko yung butas niya. Bali, nilaliman ko siya ng konti para magkasya yung lungnos na to. Bali, ang ginawa ko, pag ano dyan, tapos hinugot ko siya ng ganon. Tapos inikot ko muna siya ng konting ganon, saka ko siya hinila pataas. Nung gumalaw na siya, saka ko siya hinila pataas. Bali, ang nangyari, ganito.
Ganyan, tapos inikot ko siyang ganon, saka ko hinugot. Ang totoo guys, mahirap siya baklasin. Kaya yung mga nagbabalak magbaklas ng Ltwoo a7, bali i-recommend ko wag nyo na baklasin. Kasi bukod sa lalaliman nyo yung butas na to, isa pa sa Ltwoo a7, matigas na rin naman yung spring. Kaya para sa akin, natagalan ako guys, nahirapan ako kung paano baklasin to. Kasi kung meron sana tong, kung screw type sana to, okay lang. Kaso hindi siya screw type. Kailangan nyo talaga siya hugutin pataas. Ang ginawa ko guys, kumuha ko ng panghinang, sinunog ko to, pinasok ko para malaliman ko siya. Kung mapapansin nyo guys, malalim siya. Yan, malalim siya. Kaya ko siya pinalaliman to para lumitaw tong ulo niya. Itong pinakaulo niya lumitaw. Bale, ang nakalitaw dito guys, ito lang, ganito lang. Tapos inipit ko siya ng long nose dito. Tapos hinugot ko pataas. Mahirap yung pagbaklas guys, pero kung gusto nyo talaga baklasin guys, tiyaga lang. Napakahirap na baklasin guys. Kasi ito lang talaga, wala kasi sa ibang baklasan dito kundi dito lang talaga. Hininang ko siya tapos ginamitan ko itong screw maliit para malinis to. Yan. Kung mapapansin nyo guys, oh, pudpud na pudpud na to. Tapos saka ko hinugot. Bali, napakahirap baklasin guys. Pero kung tsatsagain nyo, kung gusto nyo talaga ma-edit yung ganito nyo, Ltwoo a7, okay lang. Bali, yung nasa loob pala guys ng pagkakabitan ng spring. Ayan, marami siyang butas. Meron siya isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Hindi ko na lang, hindi kasi makita masyado. Lima yung butas sa loob na pagpipilian nyo kung saan nyo gusto isuksok yung spring na to. Yung pinakaulo ng spring. Bali yung spring na to guys, baliktaran naman siya, okay lang kasi pareho lang naman yung sukat niya, diretso lang naman siya. Pero nung binuksan ko to, napakatigas din talaga ng spring niya. Bali, hindi ko lang matandaan kung saan siya nakalagay dito sa loob. Pero pag binalik nyo guys, piliin nyo na lang kung saan yung paglalagyan nyo dyan na matigas. Bali isa, dalawa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima pala talaga guys. Yung dalawang butas guys, mahaba. Yung banda dito guys. Yung butas niya dito sa loob, mahaba. Yung dito mahaba din. Ito mahaba. Pero pagdating dito, maiksi, maiksi, tapos maiksi. Maliliit yung maiksi yung butas niya. Ito lang yung mahaba dito, tsaka yung dito na. Bali, Kayo na lang mamili guys kung saan nyo gusto. Bali nasira ko din siya guys. Kaya recommend ko wag nyo na baklasin yung sa inyo. Kasi nabutas ko yung dito niya. Ayan guys, kung makikita nyo, butas. Ayan. Nabutas ko yung akin. Pero yung butas na to guys, yung butas na to, ito din yung paglulusutan ng spring dito sa loob. Bali, gaya ng sinabi ko, lima. Ito yung isang mahaba, isang mahaba, pangalawang mahaba, maiksi, maiksi. Yung pangatlong maiksi dito guys, ito yung pinaglusutan niya. Kaya sa tingin ko guys, para sa akin ha, safe naman siya. Safe naman siya kahit mabutas nyo to, okay lang. Kasi kung mapapansin nyo guys, minsan sasabihin nyo guys na, oy sayang kasi maliit na yung pagkakabitan ng spring ay ng lock. Ito guys, oh, ito papunta dito guys, maliit na siya. Pero hindi guys, safe lang siya. Kasi ang lock naman ng cage na to, papasok siya dito sa loob. Bali, ang pipigil sa lock na to, ito pa rin, itong malaki na to. Bali, ito solid siya. Bali, ito dito bandas guys, solid to, pati dito. Yung agwat na tong butas na nabutas ko sa lusutan ng spring papunta dito sa lock, solid siya. Pero papakita ko lang sa inyo guys kung paano gumagalaw yung pinaka-lock ng ano. Ayan guys. Ayan. Ayan. Nakita nyo guys. Focus natin. Ayan. Ayan. Yan. Bali safe pa rin siya kahit na mabutas to, tsaka kahit maging manipis to. Kasi ang pinakalock talaga ng cage, ito magiging suporta nyo. Yung pinakamakapal na gitna na to, yan ang magsusuporta ng lock nyo. Kaya para sa akin, safe siya. Kaso nga lang, kung gusto nyo magbaklas ng cage, tiyagain nyo lang. Kasi napakahirap talaga baklasin. Dahil nga dito, tsaka wala siyang allowance. Walang allowance yung ano niya. Kung mapapansin nyo guys, yung pinakalock ko, ayan o, pudpud na yung pinakataas. Kasi ang nangyari dito, dumudulas to. Pag humahawak ako ganon, dumudulas siya pataas. Yan, kaya ang ginawa ko, nilaliman ko pa siya ng nilaliman. Bali, pag kinabit ko to guys, papalitan ko na siya nito. Para pag nagbaklas ako sunod, okay lang.
Bali yung kapal nito, ito guys, 1.5. Hindi siya 2, 1.5 lang yung haba ng pako na to. Tapos gagamitin ko yung ulo niya. Bali susukatan ko to ng ganito. Tapos ito yung ipapasok ko para maiwan yung ulo dito. Bali, yun lang guys, sa mga gusto magbaklas ng Ltwoo A7, gusto mag-edit. Bali, ang masasabi ko lang sa inyo guys, tiyaga-tiyaga lang talaga. Pero pag nabuksan nyo naman guys, hindi nyo na kailangan magbutas dito sa loob. Gaya ng ginawa ko sa Shimano TY500, nagbutas pa ako dito sa loob. Sa Ltwoo A7, hindi nyo na kailangan magbutas dito kasi butas, may pagpipilian na kayong butas kung saan nyo isasalpak yung spring. Kaya yun lang guys. Bali, ikakabit ko na ulit to pero lalagyan ko pa to ng grasa. Bali ito guys, ikakabit ko na siya. Pero bago ko siya ikabit, lalagyan ko muna siya ng grasa. Bali yung grasa ko ito, thermal grease. Kasi naubos na yung Ragusa ko. Bali itong thermal grease pala. Bali ito siya. Yan. Bali ano siya, 450, yan, 454 grams. Nabili ko siya ng 98 pesos sa Shopee. Kulay blue siya, thermal grease. Ito na lang gagamitin ko dito para sa ano, paglalagay ng ano, grasa. Kailangan natin lagyan ng grasa tong spring. Bali yung magbabalak magbaklas ng Ltwoo A7 dyan, kayo na magdesisyon kung itutuloy nyo ba o hindi. Pero napakahirap din talaga at baklasin guys. Wala ko ibang masasabi kundi mahirap talaga siya baklasin. Kasi ako natagalan ako bago ko nabaklas. Hindi ko alam kung ano, kung paano talaga baklasin, kaya sinubukan ko lang. Sinubukan ko lang siya baklasin. Kasi gusto ko rin malaman paano magbaklas nito. Bali, ito pala guys, binawasan ko siya. Ang ginawa ko, ginamitan ko sa panghinang para masunog yung plastic hanggang sa lumalim to ng konti. Yung butas pala dito guys, tinakpan ko na lang siya ng grasa. Ayan o. Grasa na lang ginawa ko pantakip. Yan, bali okay naman yan. Di naman mapapasukan ng tubig yan. Tapos itong spring pala guys, dito ko siya ilalagay sa ano, sa gitnang maliit.
Bali, ito yung pinakabutas na dito. Tapos meron pa dito dalawang maliit. Dito ko siya ilalagay sa gitna. Ayan o, itong gitna na to. Yan, dalawa kasi yan. Diyan ko siya ilalagay. Yan. Tapos ito, lalagyan ko rin siya ng grasa. Bali, di na naman kailangan lagyan ng marami. Basta pampadulas lang siya. Dito din pala, lagyan na natin sa gilid. Ito din pala gagamitin ko sa sword hubs ko pag kinabit ko na ulit siya. Yan, okay na. Tapos, yung pagkabit ko, dito pa rin siya sa maliit na butas. Yan. Tapos idiin nyo muna siya bago nyo siya ikutin pabalik. Bali, medyo maano lang to ng konti. Ayan, tapos bubukan nyo lang ng konti para lumagpas yung spring. Ayan. Tapos ang ginawa ko guys, nagputol na ako ng ganito. Ganito lang siya kahaba. Bali, ang magiging ano ko sa kanya guys, ito na lang magiging pinakalak ko sa taas. Bali, kung mapapansin nyo guys, medyo pantay lang siya. Hindi ko na siya sinobrahan kasi yung dito nga medyo lumalim to. Kaya okay lang yan. Ito ilalagay ko ang pinakalak. Yung sukat pala ng pako na to guys, 1.5. Hindi kasi kasya yung dos. Ayan. Ayan na siya guys. Bali ang naging resulta niya. Ayan. Medyo may awang lang siya dito ng konti. Pero hindi naman siya mahulog kasi tumatama dito yung pinakaulo niya. Ayan. Tapos tatakpan ko siya ng grasa.
Ang nagbibigay ng kulay Sa
Yan, okay na siya guys. Ganun lang.
Ikaw ang prinsesa
Bali yan, medyo pinatigas ko lang siya ng konti. Bali yung allowance pala ng mga butas doon sa tatlong maliliit, ganito lang siya kahaba.
sa malayo. Bay sa iyo, pabalik sa
Na ganyan. Na ganyan lang kahaba yung allowance ng bawat pagitan ng bawat butas. Kaya ito guys, ganun lang mag-edit
Habang tayo'y naglalakbay.
tsaka magbukas ng Ltwoo a7. Ang totoo guys, pag nabuksan nyo siya, hindi na kayo mahihirapan kasi may pagpipilian na kayong butas doon sa loob. Ito guys, bali ito, itatabi ko na lang to dahil di ko na gagamitin to para pag nagbaklas ulit ako sa susunod, di ako mahirapan. Ito, di ko na siya gagamitin. Ito na lang ginamit ko guys. Pako na 1.5. Tapos pagkatapos nun guys, ito tatanggalin ko na to. Yan. Ayan na siya guys.
Ikaw ay anghel
Kaya ko lang siya tinalian guys para mailabas ko tong ano.
sa impyerno.
Yan. Ayan. Para mailabas ko yung pagbubutasan ko guys.
Demonyo
Kaya yun lang guys, ganun lang magbaklas. Bali ito guys, i-repaint ko na lang to. Pag nag-repaint ako guys, babaklasin ko ulit to. Pero sa ngayon, di muna ako magre-repaint dahil kailangan ko nga mag repaint muna ako ng hubs. Tapos kailangan ko na nang gagamitin sa trabaho. Kasi mahirap pag maliit yung bike. Masakit sa katawan pag hindi sukat sa'yo. Bali, yun lang guys. Salamat sa panonood. Sana nakatulong yung video. Tsaka sana nakapagbigay sa inyo ng karagdagang kaalaman kung babaklasin nyo ba o hindi. Kasi napakahirap guys. Ako nahirapan ako magbaklas. Sana makapag-isip-isip kayo guys kung babaklasin nyo ba o hindi. Itong injection pala guys, nabili ko to sa Shopee. 68 pesos, fiberglass. Kaya yun lang. Yung kaya ako bumili nito kasi yung mga ordinaryong injection na nabibili lang sa mga drugstore, mabilis masira yung gasket na. Lumalambot yung gasket, yung itim, lumalambot yun. Tsaka pag hinatak nyo sa pabalik dito, naiiwan yung gasket dito. Lumulutong yung gasket niya, kaya bumili ako ng ganito. Ayun lang guys, salamat sa panonood. At ito na yung video na hinihingi nyo kung paano mag-edit at kung paano baklasin to. Sa totoo lang guys, hindi naman mahirap mag-edit ng Ltwoo a7. Ang pinakamahirap talaga kung paano magbaklas ng cage. Yun lang magiging challenge nyo doon. Kaya yun lang guys, sana makatulong sa inyo yung video na to. Salamat sa panonood.